Hi guys! Andito na kami sa pier. Careful, Daddy. Sabi mo, careful, Daddy.
Sabi na, oh.
Ayan, Moises kasi. Alam mo, Moises, napakalikot mo talaga.
Oh, saan na?
Hindi na ako natutuwa.
Oh, sabi no, saan? Mami, baba swimming pool yon? Mami, baba swimming yon?
It's a ocean.
Baba swimming pool
Yes, bawal mag-swimming doon.
Mami, make make
Okay. Ay, puking inahin naman, Moises. Ah, ah.
Mm.
Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta?
Kaya na na ate na.
Ano ba, Daddy? <laughs>
Ang sakit.
Taas ang paa eh. Kung nauntog ka din ay. Ah, ano ba, Daddy? <laughs> Buti di pa naka-record ko.
Ano to, ano to, ano to, ako, ako, tinatad ako, tinatad?
Kuha ka sa, kuha ka sa, kuha sana yung baliktad mo.
Ha?
Kuha sana. Baliktad ka na. Ano po? Yana, sa Piana. Sabi ni, sa Piana, sabi ni Moy juice daw yan. Bakit sabi ni Moises? Bakit sabi ni Moises juice yan? Ano po?